Ito mga idol, may gagamitin na tayo ditong equalizer ano, sa ating setup. So isang amplifier, isang equalizer at saka isang mixer. So dito mga idol, mabubukod natin dito ang low at saka mid-high sa pamagitan ng ating equalizer. So halimbawa, yung channel one para sa ating low, ang channel two naman para sa ating mid-high. Ganun din sa ating amplifier mga idol, itong channel one mapupunta sa left channel, itong channel two mapupunta sa right channel. So kung halimbawa, yung gagamitin natin na pang low na speaker natin, doon natin i-output sa left channel. So yung ating mid-high, doon natin ilagay sa right channel para pag volume natin dito o pagtaas ng gain ng ating equalizer, so lalabas na po yung ating uh, pang low o pang uh, mid-high. So dito mga idol, pag nag-volume tayo dito, kahit nakababa itong ating gain, so mayroong pumapasok talaga ng signal na, so may tunog yung ating uh, speaker dyan kahit nakababa itong ating gain. So pag inangat natin yan, saka lalakas yung ating uh, pang low at saka yung ating pang mid-high. So ang connection na ginawa natin dito mga idol, uh, output lang six point three five to six point three five ang ginamit natin dito papunta sa input ng ating equalizer. So ang input natin mga idol, gumamit ako dito ng connector sa six and seven. So pwede naman tayo dito mga idol gumamit ng through Bluetooth dahil uh, naka-stereo input naman yung connection na ginawa natin. Pwede tayo mag through Bluetooth dahil mayroon na tayong ginagamit na equalizer. So ito lang ang connection na ginawa natin dito mga idol sa ating uh, equalizer, amplifier at saka isang mixer. So itong ginamit natin dito mga idol na connector, dual six point three five to dual six point three five ano. So output ito sa ating output, main output ng ating mixer. Tapos ito, ilagay natin ito sa input ng ating equalizer, channel one at saka channel two. Sa connection naman ng ating output mga idol ng ating equalizer, dahil isang amplifier lang din naman ang gagamitin natin, so itong gagamitin natin dual six point three five to dual R C A. So output natin ito sa channel two at saka channel one, tapos input natin ito sa ating amplifier. Selector input ng ating amplifier, left and right channel. So ito, output natin ito sa ating equalizer. Dito sa ating amplifier mga idol, maintain na lang tayo ng volume dyan. Ilagay natin ten o'clock or eleven o'clock. Nasa inyo na po yan kung anong volume na uh, gusto nyo dito sa ating amplifier. So dito naman mga idol, sa ating mixer, so ang main volume natin ito. So pwede tayo mag-fix dyan. Tapos ito na lang ang gagalaway natin taas baba, dahil ito yung ating control sa six and seven or through Bluetooth connection tayo. So pinaka main volume at saka itong pinaka fader ng six and seven dapat nakaangat po yan. So dito na mag-control para magkaroon ng signal yung ating uh, input o yung ating equalizer. So pag nagkaroon ng signal yan, may papasok na signal mga idol na pag nagtaas na tayo dito sa ating gain, uh, saka na papasok kung ano ang settings dito ng ating equalizer.
So ngayon mga idol, magsa-sound check tayo dito. So ipapakita natin mga idol ano, na kahit nakababa yung ating gain, may signal na papasok dito sa ating amplifier. So katulad yan mga idol ano, ayan. So meron tayong signal na pumapasok dyan. Pero yung gain natin dito mga idol, nakababa pa. Ayan. So ito mga idol, iangat natin yan.